Ah.
Baka,
Kasi sa mga kalagayan po nila, eh baka naman kung alam nilang ganyan si Lola, Lolo, baka
Eh,
Hmm.
kunin sila.
hindi po. Kukunin tapos ibabalik na naman dito, eh di kawawa na naman.
may apo rin pong isa yan, nandyan po sa Sibol.
Hmm.
Yun, hindi rin po siya pinupuntahan dito. Yun, palaki niya po yun.
Hindi ho yan ah.
Hindi ko alam kung ano tawag dyan sa kwan na yan eh.
Pero ano, ang sabi mo, ano bang lugar to?
Susun dalaga.
Ay! Tatay.
Mhm.
Kanina pa kami, di nila kami makita.
Oh. Eh, tatay.
Hmm.
Eh, nakatungtong pala tayo sa susong dalaga.
Oo nga eh.
Ayun ang isa, oh.
Mm. Hindi natin, nasa tuntungan na pala tayo, Tatay Freddy.
Ah. Ah.
Ba't hindi ko maramdaman?
Abay, ako rin tatay, hindi ko rin maramdaman eh. Kaya maganda, hanapin natin kung nasaan talaga yung susong dalaga.
Ang alam ko kasi pagka nandun ka eh, di ba nakakiliti yun?
Mm.
Eh.
Eh, minsan niya po,
Ayun.
Hmm.
tulad po niyan, ganyan po itsura ng bahay, ala naman po kami.
Pero pinaalala ko, baka bigla-bigla, ano.
Hmm.
Paano po kung isang araw bumagyo po ng malakas, nasukluban sila.
Yun nga po eh.
Mm.
Eh, hindi naman po kami nakapipirmi po rin ng kahit po sa gabi.
Oo nga.
Sa araw lang po, ganun.
Hmm.
Buti nga, nagdaan ng mga bagyo na to, walang mas malakas na hangin din eh.
Oh. Eh, baka po ako mamaya pagbagsak, nasukluban na sila.
Mm.
Hmm.
Kung ano na nangyari. Tapos nun pong ano, nagsuka raw po si Lolo.
Ay, nagsuka po siya.
Ang ginawa po ni
Hmm.
Nagsuka siya.
Lola, nagpunta po ron sa isang anak. Hindi naman po pinuntahan dito.
Hindi po siya nakaabot.
Ah, nasaan po yung anak na pinuntahan?
Nandyan lang po sa may kabilang lugar lang po dyan.
Ibig sabihin meron pong anak siya malapit dito?
Ah, kilala niya si ano, Tita Pe.
Ah.
Mamaya ho, baka mamaya maghakot na sa mga dalawang
Hmm. Oo. Ano ba 'yan?
Eh, yun po ang anak niyang kasama dito. Dapat po na araw-araw tinitingnan po nila.
Oo.
Eh, ewan ko po, hindi po naasikasan tingnan eh.
So, eh, bigay niya.
Na ano po sa matanda, gagalit po sila eh.
Hindi, buti hindi pa ho kami nakabili ng mga gamit. Kasi ang bala ko namin, nakita ko doon sa vlog, sa video, re-repairin. Kaya lang, napakahirap pong re-repairin to kasi yung mga poste, may hina na.
Opo.
Oh, totoo po yun.
Kung ano niyo ho, mas maganda bumasal kaysa doon sa re-repair ka.
Eh, pwede po kahit po isang, hindi naman po ganito kalaki, yung po lamang lala, kasi dalawa na lang po.
Oh. Ay, nabanggit nyo naman, mayroong nabanggit nyo kuya, baka sunduin sila. Eh, sayang na naman ang pagod namin.
Eh, hindi po tiyak kasi ala pong
Hindi po pa po siguro, hindi po.
Ha?
Wala ako katiyakan.
katiyakan eh. Matagal na pong,
Ako po magsasabi po sa inyo. Wala ako katiyakan. Kasi po, hindi, wala
Nasunduin ho sila?
eh kung sinundo, eh,
po.
Hmm.
yan kapitbahay, malapit lang ho.
Nangangamba rin po ako na baka,
Ah.
Kasi sa mga kalagayan po nila, Eh baka naman kung alam nilang ganyan si Lola Lolo, baka
Eh,
Hmm.
kunin sila.
<clears throat>
Hindi po. Kukunin tapos ibabalik na naman dito, eh di kawawa na naman.
May apo rin pong isa yan, nandyan po sa Sibol.
Hmm.
Yun, hindi rin po siya pinupuntahan dito. Yun, palaki niya po yun.
Hindi ho yan. Ako po nagsasabi sa inyo.
Eh kung ho gusto, labis-labis na, iniwi na ho ron sa Bataan yan. Kung ho gusto talaga ho nilang kunin yung magulang.
Hmm.
Mm.
Hmm. <clears throat>
Kaya nga po ang iniisip ko nga po, magtayo po rito ng isang maliit.
Mm.
Baklasin na po yan. At nang meron po silang yung medyo masinop-sinop.
Oo.
Eh, total, may apo naman po siya ritong isa.
Mm.
Eh, tsak naman pong hindi po kailan mag-aasawa. At de, sa kanila lang din po sasama. Kaya sabi ko nga po, eh, kung aanihin nila, hindi naman iniintindi ng mga anak.
Hindi, maganda siguro Kuya Lito kahit maano lang muna, yung hindi sila mababasa pagka umano. Mapag-usapan muna ng mga anak kung ano talaga yung plano sa mama at papa nila.
Ang isasagot lang po nung anak sa inyo, ako na po magsasabi na kayo na po ang bahala. Yun lang ho isasagot sa inyo.
Ay. Gano'n, ibig sabihin kahit pala kunin ko si lolo't lola diyan hindi sila ay gano'n?
Eh, matutuwa pa ho. Matutuwa pa ho.
Aga. Hindi.
Eh, ano pa ho ito?
Gaano ba kaluwang yung lupa ni Lolo din eh?
Hindi.
Bali, 5 hektare pa ba?
Hindi.
Lahat-lahat.
Naabot na lang yata ang tatlo.
Tatlo.
Tatlo na lang yata pare.
Oh.
Eh, nasan yung dalawa?
Tatlo na.
Nabenta na po.
Dahil sa walang pagkain.
Yun nga po, nagkapera sila.
Yun nga po, yun, nagkapera po sila kinuha.
Kinuha sila nun.
Kinuha, tapos
Nung pong naubos
Mm.
wala ng pera.
na.
Binalik na.
Eh, sana on the meantime, sana meron silang tutuluyan.
Hmm.
Hindi naman kasi agad mayayari yung gagawin eh.
Opo, opo, hindi nga po.
Matagal din yan eh. Ang ano, kasi may bagyo.
Oo nga po.
Kung pwede sana, may sisilungan sila na malilipatan kasi may papasok na bagyo po eh.
Delikado na oh.
Totoo nga po yun.
Eh kung sinasabi mo ko eh, masuklaban, eh de nasa na uli na pagsisisi.
Yun nga po.
Hmm.
Sa, tulad nga po, sa ano nga po na yan, eh, Wala naman din po sila, ano, dapat po may lilipatan din sa anak. Ayaw nga po silang asikasuhin.
Ay, hindi. Ayaw nga.
Eh kung pwede po kaya, puntahan
Pa.
yung anak niya na malapit.
Mm.
Kasi po may bagyo ka natin. Apo ka, kasi may malakas loob mang magsabi.
Mm.
Kung pwede si Lola, si Lolo, eh, dyan muna kasi may bagyong parating.
Kuya, saharangin ko na po kayo kasi po, hindi po niya talaga inaano yung nanay niya.
Ay, hindi ho papayag, pati ho yung ano, pati ho yung asawa.
Gusto niyo ba pumuntahan ko yung anak?
Kausapin ko kaya?
Puntahin ko po rito.
Hindi, ako na po. Kausapin ko muna.
Sige.
Puntahan ko muna. Kaya kuya.
Mas maganda eh kung pumunta siya para makaharap pa
Ah, sige.
Oo, patawag natin.
niya.
Mm.
Eh,
May concern lang sabihin mo. May concern lang po.
Alam na yan na. Sinabi ko na kanina kay Kuya William eh.
Thank you, kuya. At least, malalaman na lang sa kanila mismo, kuya.
Oo.
Kasi ho sila po yung tunay na anak at saka po manugang.
Mark, tumami Kuya mo.
Mm.
Eh kami nga po, sabi ko nga, apo lang po itong asawa ko.
Pasakyan mo yung motor niya para matuling kayo pabalik.
Mm. Kuya Melchor, thank you ah.
Eh, yung ating 24 piraso rin, yung
Thank you. Lo, may naririnig po ako sa inyo. Ano po yan?
Matibay daw itong
Ah, La, tigdadalawa kayong unan na. Para may yakap-yakap ka. Ah. Yakap-yakap niyo po yung isa. Tapos sa unan, sa ulo niyo po yung isa. Kulang pa ho yan. Marami pa ho akong bibilin para yung mga ibang gamit niyo. Lagayan ng damit. Para may hindi ho nakakalat yung damit niyo. Hmm. Bibilang ko kayong lagayan ng damit. Ano po, para hindi ho nakakalat.
Pagawa ko nila Lilia, nila ko ang apo. Pangalan na sila diyan.
Mm.
Lola, ano po yun?
Lilia, yung mga
Po! Ano la?
kon ni mga lola mo, eh, tatabi-tabi mo na para hindi makita natin.
Pa. Ay, sus, Ginoo.
Hindi po, bibilang ko sila ng ano, lagayan ng damit.
Bibili daw ng ano. Bahala si... Sino yan?
May bisita po yata. Magandang umaga po. Magandang umaga po.
Pasundo ko.
Ay, napano po kamay niyo?
Ay, Kuya mo.
Eh, bundok na
Daliri niyo po pala.
Sunduin mo. Sakay mo yung motor.
Anak po ba siya?
Ito yung manugang kong sinasabi kong tumutulong nagpapaligo.
yung ano pa pala.
Ah!
Ah,
Thank you po. Thank you, thank you.
wala. Oh, eh, ayaw sumama sa amin. Kanya pinupunta-puntahan ko na lang dito.
Opo. Kuya Gus.
Ay, apong bugak nandyan.
Ito pala yung isa sa, ito pala yung merong mabuting puso din.
Ayun.
Na, ba't niyo pinapaliguan si Lolo?
Eh, minsan hindi makalakad, hindi makatayo.
Pangalan po niyo?
William Forte.
Kuya William. Bali ka ano-ano niyo po si Lolo at Lola?
Diyan ako.
Ah, thank you po ha.
Okay, gaano nakatagal Kuya Melchor na ginagawa ni Kuya, ano, Kuya William?
Eh, simula po nung na malagi siya rito, siya na po unang tao.
Kakalipat nyo lang ho dyan.
Oo.
Kung nakita nyo si Lolo, pinapaliguan nyo.
Oo. In fact, hindi ko siya makalakad, gano'n.
Hmm.
Hindi, alalay ko.
Galing eh, no? Tatanong ko sana bakit gano'n na lang po yung mga anak sa kanila.
Yung bagay na magkukuha sa nanay.
Mm.
Pati na asawa ko, pinipilit ko nga lang.
Mm.
Kung kasi nung araw, nakuha yung matandang babae.
Eh, hindi mawawala tata. Hindi mawawala.
Oo, pag may kadamutan, may ka, ano.
Eh, tapa yun.
Ah.
Kanya ako na lumaki sila na asawa ko sa ibang tao dahil na meron din dati sila. Ay, hindi na.
Ah. Okay.
Iniigali ko na matanda lalaki lang tinitingnan.
Mm.
Kanya yung mga anak, eh, ano sa kanila.
Meron ho pala talaga.
Eh, ngayon lang siguro tumitino dahil tanda na eh.
Ah. Mm. Kasi ano, may pinaghuhugutan sa tingin ko eh.
Oo.
May pinaghuhugutan yung mga anak, kaya sila ganun.
Oo. Sabi ka.
Kaso tito, pagka nanatili sa puso kasi natin yon, yung sama ng loob, yung galit sa mga magulang natin, hindi tayo mag-aano eh, hindi tayo bibless.
Oo. Saka mabigat yung kalooban. Yung may na masarap eh, ano eh, parang kumanga kalooban.
Mm. Yeah. Thank you, Kuya Go.
Malayo si tatay. Eh, matulungan ko nga lang eh, parang sisya na rin ho ako eh.
Mm. Yeah.
Yung ba, gusto rin nila maligo sa ilog. Dinadala ko sa ilog.
Mm.
Nililigo ako doon.
Mm.
Dala-dala ko yung motor na ito. Yan, saka ito. Yan, pinagawa ko para ako yung dumating ano, kinuha na anak, binigay ko. Para ako hindi na ako naabala.
Mm. Thank you po sa pagmamahal kay Lolo at Lola, no? Mm.
Ang
Wait lang.
Maraming salamat, natutulungan niyo ho sila.
pinag-uusapan namin, tatay.
Huh? Eh?
Napakaraming salamat ho.
Welcome po.
Guminawa kalooban, yung nabili nga ako at dadala ko sana. Sabi nga niya, dinala niyo nga raw, anak ka.
Mm.
Maraming salamat, hindi na ka.
Yeah. Welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan.
Oo.
Thank you, Kuya William.
Salamat.
Ah.
Karapat ako galit tulungan ho eh.
Mm.
Dahil ako manugang na nakakakuha sa kanya.
Ah.
Kami malapit na kami mag-asawa dito sa kanya.
Mm.
Tulungan na namin.
Ano ko po yung kalooban nyo? Kabutihan po ng kalooban nyo. Thank you po. Thank you. Tignan ko lang po itong mga sweet moment dito.
Eh, tatay, eh, sabi ni tatay, nakakain daw yan. Abay, hindi namin alam yan. Eh, ano.
Ano yan?
Basta raw nakakain ng ibon, nakakain din ng tao.
Oo. Yun ang totoo tayo.
Ano ang lasa, Tay?
Eh, si Tatay Albert ang tumitikim eh.
Medyo matamis. Ay, to. Tatay Freddy, alam mo naman, gaano kita kamahal.
Eh, tatay, hindi ko alam kainin yan, ano?
Ayan o.
Wait lang tay.
Siyempre, Tatay Freddy, gagawin mo lahat para sa akin.
May
Tatay, ikaw na muna.
Eh, sabi, ayaman mo, eh sabay tayo. Eh kung sabay tayo, tatanggi ka pa rin?
Eh, tatay, tikman mo na lang. Ayoko na. Eh, hindi ko alam kainin yan, eh.
Eh sabay nga tayo.
Si Tatay Albert na lang.
Ay, hintayin mo na isang oras.
Problema ba yun? Kinakain namin mga bata.
Ano lasa, Kuya Lito?
Aplas ito. Ibig sabihin nito, aplas.
Masalpak.
Masalpak, tay.
Masarap.
Lasa. Masalpak.
Medyo matamis na
Mapakla pala.
Ah, mapakla.
mapakla yung ano, hindi. Ganito kunin mo tayo. Oh.
Yan po, ano lasa?
Yan ang hinog. Tayo naman.
Pwede. Nakakain pala.
Aplas sa amin ito tayo.
Totoo yung sinasabi na pagka nasa bundok ka, ay hindi ka magugutom, Tatay Freddy.
Mm.
Ay, kapatid.
Oo.
Ay, kapatid, eh, alam nilang nakakain yan, kaya, ano, kasi kung alam natin nakakain yan, masarap. Eh, pero wala naman masamang tikman,
Oo.
Ito sa amin.
tatay, eh, pahingi nga na isa.
Oy, hindi, ganito, Tatay Freddy.
Ang tawag sa amin, aplas. Aplas ito tayo.
Akin na ka na. Diyan ka. Huwag kang lalayo sa akin.
Ito tayo maganda.
Ito, Tatay Freddy, gagawin mo lahat para sa akin.
Yes, tatay, eh, hindi ko nakakain, hindi ko naman alam kainin yan, eh.
Oo.
Pero,
Hindi natin alam to kung laso na, pero sabay natin kakainin.
sige, tatay.
Hindi tayo, hindi lason yun.
Eh, kasi hindi ko talaga alam kainin yan, ah.
Mm. Mm.
Masarap.
Oo.
Ano, parang alatiris.
Mm.
Tatay Freddy.
Ayun pala yung lasa niya.
Oo.
Ala, tere.
Hindi, may ano yung labi mo.
<laughs>
Oo.
Ang kulit eh.
Hindi, kaya lang,
Dumi. May dumi yun. Eh, may dumi pa oh. Tingnan mo. Aalisin ko eh. Ako aalis eh.
hindi na, tatay.
Oo, sige.
Mm.
Kasi yung alatiris, talaga lang matamis, ano?
Ang gusto ko lang malaman, gusto lang malaman ng mga kaTechRam, gaano kita ka-sweet.
Mm.
Mas lalo kami sweet, lalo na yung pag yung mga, minsan di nakukuha sa vlog.
Mm.
Di ba, Tatay Freddy?
Ah.
Isa mata. Kilay, kilay. Okay, wala na.
Eh, pero totoo, tatay.
Oo, oo.
Eh, ngayon, sa wakas, nakakain na rin ako ng prutas ng bundok.
Mm.
Aba, eh, ngayon ko lang natin, pero parang alatiris, ano?
At saka ito, sigurado tayong healthy. Wala siyang spray na kahit na anong fungicide.
Ah, tatay. Ah, ang lasa ko, lasang alatiris.
Insecticide.
Kaya lang, yung alatiris, matamis na matamis. Eh, yan, medyo matabang. Pero walang pagkaiba. Hindi ko alam kung ano tawag dyan sa na yan, eh.
Pero ano, ang sabi mo, ano bang lugar to?
Ano? Susundalaga.
Ay!
Tatay.
Kanina pa kami, di nila kami makita.
Oo. Eh, tatay. Eh, nakatungtong pala tayo sa susong dalaga.
Oo nga eh.
Ayun ang isa, oh.
Hindi natin, nasa tuntungan na pala tayo. Ba't hindi ko maramdaman?
Abay, ako rin tatay, hindi ko rin maramdaman eh. Kaya maganda, hanapin natin kung nasaan talaga yung susong dalaga.
Ang alam ko kasi Pagka nandun ka eh, di ba nakakiliti yun?
Eh, sa Makatid, eh, tatay, tao na ako, no? Eh, bakit ka mo?
Oh, bakit tatay? Ay, kapatid.
Kapatid. Eh, ngayon lang ako nakatungtong dito sa susong dalaga.
Pares tayo, Tatay Freddy.
<laughs>
Hindi.
Pinayungan pa tayo.
Ito yung lagi namin ginagawa. Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Yun.
Napaka, napaka gandang umaga at napakasarap sa pakiramdam pagka ganito po mga kaTechRam. Lalo na maganda at masariwara ang mukha mo, Tatay Freddy.
Ay, ganun nga kapatid. Ano?
Oh, kapatid.
Importante sa maga-maga kahit hindi tayo naligo, importante blooming tayo.
Sinabi pa hindi naligo.
Oo.
Sabihin niyo naligo.
Hindi, tatay.
Naligo ka naman kagabi, di ba?
Ay, siyempre, naligo. Ano, umuulan-ulan pa nga eh. Pero, para pagka inamoy tayo, medyo mabangong mabantot, tatay.
Mabangong mabantot. May bago.
Oo naman, eh, ano na tayo? Di ba bagong buhay na tayo? Ay, bago tayong panganak.
Bago
kailangan lagi tayong baby ang amoy.
Oo, tatay. Eh,
kaya panatilihin natin dalawa, Tatay Freddy. Baby yung amoy natin dalawa.
Kaya...
Amoy mo kilikili ko.
Ay, tatay. Amoy melon.
O, yung sa'yo, Tatay Freddy.
Amoy bitak.
Oy.
Natatawa yung bata sa inyo.
Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Yung spaghetti. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas.
Yung aso naliligayahan sa inyo.
Tatay Freddy, I love you so much.
I welcome, tatay. I love you too.
Yan. Huwag na po kayo mag-alala. Ayan. Kasama na naman natin si Tatay Freddy. Kasama together, ha?
Yeah. Thank you, Kuya Lito.
Oo.
Thank you. Tay, thank you, ha.
I thank you.
Gagawin natin lahat para kay Lolo, kay Lola. Kaya mas maganda, ano na muna natin.
Yung ating ipopokus.
Kasi may kwentong susunduin, baka masahin lang yung ating At saka, ang dami niyang mga anak, bakit?
Tama din. Oo nga, yun nga din, yung nakakalungkot lang.
Pagka pala may mga meron sila nanay, lola, lolo, lola.
Pagka wala na, ayan na lang.
Mm.
Hindi dapat gano'n mga anak. Dapat sikapin po natin, mahalin natin hanggat nabuhay pa sila.
Mm.
Kasi hindi tayo masisilang din sa ibabaw ng lupa, kundi dahil sa kanila.
Yes, tatay.
Tama.
O, di ba?
Mm.
Kailangan suklihan natin ang pagmamahal. Nung maliit ka, o, di ba Tatay Freddy, gaano ka inalagaan ng nanay mo?
Opo. Oo.
Mm.
Eh, kaya ganun din ang ibibigay na.
Napupuyat yan, kakatimpla ng gatas, konting iyak lang, gigising.
Oo. Yeah.
Mm.
Bakit ikaw naman anak, ba't hindi mo alam yun? Ngayon, hayaan mo na.
Okay na ba? Wala nang ano, wala na.
Diba? Napakahirap naman nandito. Napakahirap ng kalagayan nila.
Si Tatay Freddy, tanungin ko lang. Tay, tanungin ko lang kayo. Kumari naging salbahe sa inyo yung ano, yung nanay niyo o yung tatay niyo. Paglaki niyo ganyan, matanda na sila, anong pwede niyong maibalik sa kanila?
Siyempre, nanay ko yun eh.
Kasi tatay, konforme sa problema na yan, ano?
Mm.
Kasi ang tao, kung ika nga, ando, nagkulang ating magulang ng panahon na maliliit tayo,
Oo. Oo.
Mm.
eh, kasi yung iba nagre-react, oh, kahit magulang ko yan, ano, eh, hindi naman ako binigyan ng magandang, hindi naman ako pinagtapos ng pag-aaral, hindi naman ako
Oo. Oo. O, Tatay Freddy.
Mm.
napakain ng maayos.
Mm.
Eh, kasi nagre-react sila, ano, hindi nila
Iba yung ano, oh.
Mm.
iniisip yung tamang proseso ng magulang. Ngayon, kung malalaki na sila, ang iisipin natin, isinilang tayo ng magulang natin.
Yung hirap ng mga magulang. Yes, Tatay Freddy, tama yan.
Mm.
Nagkulang man ang magulang natin, o ano man, hindi tayo napagtapos, o kung tayo lumaki na, dati kasi nung maliliit tayo, kapiling natin ang magulang natin.
Mm. Mm.
Ayan na sila. Wait lang.
Oo.
Ayan na. Ito yung mic.
Oh, sige.
Magandang umaga.
Mm. Good morning po.
Magandang umaga po.
Nangyari?
Ay, iniwanan mo kami.
Ano iniwanan? Diyan lang ako sa tako. Iiyak pa yan.
Mm.
<laughs> Diyan lang ako.
Iwanan mo.
Pinupuntahan ko nga kayo eh. Kayo pala.
Hindi ko niya binisita to.
May ano po ba? May problema?
Magandang umaga po.
Wala na.
May concern lang po kami.
Opo.
Mm.
Ayan po si Kuya Lito magtatanong.
Ah.
Dito po tayo para alam din po ni Lolo at Lola.
Bisita kayo kayo. Ako mga laki ako mo.
Papa, ano ko kayo iniwan? Andyan lang ako. Pinupuntahan ko nga kayo. Ano?
Ba't naiyak si tatay?
Natuwa lang yan kasi may...
Ako mga laki
Bukod sa ako pumupunta,
Hmm.
dito ba inabahay nila na sa taas?
napuntahan pa po siya ng iba.
Upo muna po kayo, baka matumba po siya.
Hindi, si Papa ang kailangan mo po. Ayaw pa nga. <laughs>
Baka may tanong si, ano, may tanong.
Ano pong tanong?
Mm.
Saan sila Linda? Wala pa?
Umupo po muna kayo, Papa!